Anos-anos lang ti agaramid ti rice coffee kakabsat. Sakto yung banga niya. Oh, oh, ganda oh. Hindi George. Okay na kakabsat, ang ganda ng paglabas ng apoy niya. Oh. Hindi mas pang commercial oh, Starbucks oh. Oh, ano yun, George? Yan, hello kakabsat, may papakita ko sa inyo. Na-deliver na nila tong ito oh, kakabsat. Yan ang ganda oh. Yun oh. Yun oh. Oh. <laughs> Naggimas in George. Ayan, meron na tayong bagong kalan, kakabsat. May bagong paglulutuan na tayo. Ito po ay gawa sa clay. Clay po ito, kakabsat, pero matibay ang kapal oh. Dineliver kanina ni Aling Sibing, kasama na yung uh, tricycle driver. So ngayon kakabsat, uh, subukan natin. So agkirog tayo ti bagas. Gawin natin rice coffee. Di ba kakabsat, ang ganda? Gimas and George. Hmm, ito naman yung karamba. Oh, yan. Yan, magsiga muna tayo ng apoy. Ganda oh, sakto kakabsat oh, yung banga. Sakto yung banga niya oh. Kakabsat, oh, ganda oh. Hindi mo George. Okay na kakabsat, ang ganda ng paglabas ng apoy niya oh. Lagay na natin tong palayok. So yung palayok natin, uh, walang ilalagay dyan kahit ano, basta dry lang siya. Ayan. Oh, sakto. So mainit na ito kakabsat, lagay na natin yung bigas. Kabil tayo, di bagas. Lagay na natin ha. Oh. Oh, tapos halo lang ng halo hanggang sa umitim or dark brown. Depende po sa inyo kung anong gusto ninyong kulay. Dark brown or itim. Bahala po kayo kung tansyahin nyo na lang. Ayan, kiwar na kiwar na kasta. Halo lang ng halo, kakabsat. Hmm, shout out kay Laila Balejos ng Amerika. Uh, may kan kabsat, mga lati rice coffee ni no malpas ko nga iluto latoy. Pahinga rin saglit kakabsat. Yan. Ah, ten seconds. Saka mo haluin ulit. Oh, kiwar man na. Ito na eh. Yan oh, may mga nagla-light brown na. Nagla-light brown na sila kakabsat oh.
Ayan, anos-anos lang ti agaramid ti rice coffee kakabsat. Lagay natin yung takore dito para pagka naluto na natin, yan, mainit na yung gagamitin natin. Tikman natin agad kakabsat tong Starbucks natin. Starbucks Rice Coffee. Mm, medyo dark brown na siya kakabsat, pero kulang pa. Bawas tayo ng apoy. Medyo malakas na. Mm. Yan, ganyan lang, baga. Yan, okay na to kakabsat. Ganito yung gusto kong kulay, yung medyo dark brown lang siya. Ayoko naman yung sobrang itim. Yan. Okay na yan sa akin kakabsat. Kung gusto niyo mas, mas dark pa, yung itim na itim, bahala kayo kakabsat na uh, ipagpatuloy yung paghalo-halo. Pero sa akin kakabsat, nakasanayan ko na kasi yung ganitong uh, timpla, yung ganitong kulay. Uh, okay na to. Hanguin na natin, pwede na to. Salin na natin kakabsat, lagay natin sa garapon. Hindi mas pang commercial oh, Starbucks oh. Oh, ano yan, George. Lagi Messenger. Uh, organic. Uh, Lagi Messenger. So, may bagong rice coffee na naman tayo kakabsat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at gabi. Kung nasaan man kayo kakabsat, ingat kayo palagi. So ayan, isalin na natin sa garapon, tapos magtimpla na tayo ng uh, rice coffee natin. Tikman natin. Tapos habang nagkakape tayo, mag-shoutout portion tayo kakabsat. Okay, Messenger. So, dalawa. Lakay Vizcayano Rice Coffee. Oh, sinong bibili? Kumukulo na yung tubig, mag-rice coffee na tayo. Tapos mag-shoutout portion tayo.
Pogi, Messenger. Banglo, banglo. Grabe, bango. So ito na kakabsat, shout out to Lovi Velasco at uh, sa kanyang family Velasco uh, dito sa Caniguing, Echague, Isabela. Shout out to Estelita Rivera ng Brescia, Italy. Shout out kay Rico G. Cayago from Barangay Lepa, Malasiqui, Pangasinan. Ayan, oh, Pangasinan, kakabsat, shout out dyan. Kay Marilu Garay ng Nueva Ecija. Shout out to Gian Sojagar Retsilab ng Betty Aritao, Nueva Vizcaya from Saudi. Shout out to Mitch Fabian ng Lebanon. Shout out to Desiree Sumawang uh, from Gerona, Tarlac. Shout out to Lilibet Verano Sarmiento ng Kuwait. Shout out to Lourdes Orate Fernandez ng Marikina City. Shout out to Esther Apwad, kay Demi Agrade. Shout out to Mittelhock Young from Angeles, Pampanga. Shout out to Raquel Nicolas Ordas ng Amulung West Cagayan uh, Valley. Shout out to Vivian Garcia ng Nueva Vizcaya from Kuwait. Shout out to Bella Manuel Kawili Ruiz, kay Jeline Vergara ng Sison, Pangasinan, Crescencia Chris Costales Lopez from Hong Kong. Shout out to Vanji Lozaro Navasca from Novaliches, Quezon City, kay Norilyn Perdido Tamalay from Bahrain. Shout out to Remedios Garbo ng Talavera, Nueva Ecija. Shout out to Cosep Sermonia de la Cruz from Saudi Arabia, from Bayombong, Nueva Vizcaya. Kay Imelda Laureta Flores ng Lingayen, Pangasinan. At uh, sa kanyang uh, family, Family Flores. Shout out to Abel Ojo Lorenzana ng Barangay sixty-seven Puro four, Legazpi City, Albay. Ang ganda naman ng address. So yan lang po kakabsat yung nabasa kong nagpapa-shoutout. So pasensya na po kayo at hindi ko nabasa yung iba. Yung hindi nabasa at uh, nagpa-shoutout kakabsat, paki-comment na lang po ulit para ma-shoutout ko ulit kayo sa next video natin na shoutout portion. Cheers! Thank you one hundred thirty-one K followers. Maraming salamat. Agyaman na kakabsat. Agbyag, mabuhay. Mm. Mm. Grabe.